Ang pagsakay ni Kenneth sa toro. Ganong nakakatakot yan. Ano masasabi mo sa pagsakay ni Kenneth?
Sana kayanin niya.
Ikaw? Ikaw, ano masasabi mo sa pagsakay ni Kenneth?
Kenneth, galingan mo!
Ikaw, Pichi. Ken? Hindi niya ako mabibit. twenty-five seconds. Hindi. Never.
Uy, rides na tayo pagtapos niya. Sakay ka ba?
<laughs> Woo! Kuya, paalisin niyo na yan dyan. Ah! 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 Woo! Woo! Andaya! Andaya! Hindi, madaya ka.
Panalo ka, Banjo!
Ay! Ay, ano masasabi niyo? Ano masasabi niyo?
Wala, wala kwenta.
Hindi ko nakuha yung pagkakit ni Kenneth.
Ah, saglit. Akin na yung bag. Yung bag ko.